Sa Malolos. So papunta ako dun sa nakaraang pinunta ko, binlog ko dun sa may super sale sa bagsakan at murang murang bilihin. So like mga tools, so marami pang iba. So wholesale retailer sila. So pag galing ka dun sa crossing, so ang landmark niya ay Old City Hall ng Malolos. So dito lang banda siya sa kaliwa. Oh, lalakad na lang konti, andun yung shop niya. So tara, punta tayo. City Hall guys, eh, mga 500 meters. So ayun lang. Katabi ng Chicken Star, yung shop nila. So tara. So bali siya, katapat siya ng Meralco Center ng Malolos. So ayan yung shop nila, ayan. So yan pala tandaan, Chicken Star. So sa tapat ng ginagawang building. So tara guys. So vlog lang ako. Second time ng vlog ko dito. So yun guys, kuha tayo ng kutsara. So makakapal siya guys. So ayan, di ko lang alam kung magkano presyo. Sobrang kapal niya. So maganda siya. Hindi siya agad mababali. So iba-ibang may maliit. Siyempre may malalaki din yan. So may nakuha ko nakaraan dito. So ito ay para siyang maliit. So hinahanap ko yung malalaki. Ito parang ito siya. Ay oh. Pumili tayo guys. Kuha tayo. Ay iba ba? Kasi yung malalaki sana. So ayan o. Kuha tayo 10. Init. Init, init, init. Saan yun?
Press mo. Iba. So, makakapal nga. Ano yan? 2, 4. So, para tayo maraming kakainin guys ha. Ayun,
Wala na kayong welding ano, yung pang
so magkano dyan pala sa ano?
Ubus na.
Dito, sa ano, pagkutsara lang.
Ayan, hindi ko alam ang presyo.
Ah, tatanong mamaya-maya na lang.
Ah, sige. Para ba si ano? Si Madam Cyril.
Ano siya darating dito?
So yun guys, ang dami dito. So ang cute nito. Sige, sige. Te, magkano rito sa doormat? So guys, so ang cute oh. Oh. Ang ganda, ang kapal. So ang dami siyang klaseng character, cartoon characters. So yan oh, may Avengers. So yan oh, ang ganda. Oh, di ba? Maganda sa kwarto yan. Te, magkano dito, te? Oh, 40, 40 lang. So maganda siya guys. So kuha ko ng ano kasi dalawa lang. Avengers saka kay Ate Pay. So ang dami niya oh. So yun guys, oh, bubasagin.
8.5 pala meron dito. Saka 10.5.
Kulay dilaw.
Dilaw. Pakita mo.
Anong size yan?
10.5.
20.
Ganun din. Kasi wala kami nakabang.
75%.
Take, uy. Sa pangbomba. Sa pang garden guys, oh.
Tapa! Ikaw napakataka mo!
Tabok.
Kukunin niyo na?
Oo. Ay, check ko kung ano, may damage.
Oo.
36,000.
Check niyo yung bowl niya.
Ikaw ba nakakuha ka doon?